Mga kay ukay. Talaga naman. Swerte ang ano, swerte ang mabigyan nito. Pa oh. Ganda oh. Brand. Tageng! Oh. Brand. CN. <laughs> Plastic mga idol oh. Yung napulot natin, mga naka-plastic po. Yan oh. Tapos ito pa. Ito yung mga nakukuha natin nakaraan oh. Food warmer. Dalawa, akala mo rice cooker. <laughs> Oh, may laman pang platito. Ang ganda ng ano natin, ang ganda ng food warmer. Kaya kinuha ko po ito. Ayun, dalawa siya oh. Tapos ngayon, dito tayo swerte. Isang plastic. Napulot namin ni Ka-Angel. Kaya inuwi ko na. Tapos yung iba nandito, naalikabok. Grabe pong alikabok dito kahapon, oh. Ayun, kaganda oh. Diba? Mga platito. Grabing alikabok po dito kahapon. Sandstorm. Tapos ngayon, titingnan natin ito mga idol, yung laman nito. Kasi hindi ko pa nakita ang mga laman nito. Ito, yun yung mga napulot ko nung nakaraan din. Kaya nandyan lang siya. Alikabok lang, pero okay lang kasi plastic lang naman po yung mga alikabok eh. Tapos ito, yung mga pinggan din na napulot natin, oh. Tapos ito, dalhin natin doon sa ano. Ay, aray ko. Mabigat. Mabigat din pala. Dalhin natin to sa room para pagpilian natin. Titingnan natin yung mga laman nito. Ah. Wait lang ha. Titingnan natin yung laman. Aray ko! Bigat! Ah. Sana maganda ang mga laman nito. Ng ating... Ayusin muna natin ang ating GoPro. Okay. Up, ano natin para makita nyo. Ayusin natin ang ating camera. Lagyan natin ng karton. Yep. Okay. Tapos ibubuhos natin dito. Yeah. Yan. Para makita natin kung mga laman talaga nito, kung ano ba. Isipin mo, isang plastic. Grabe. Eh. Mga kay ukay. Gana, ano to ah? MNS original. Yung brand niya oh. Oh, meron pang ano. Parang cycling. Mga pangbata pala, karamihan.
Shein pa naman mga idol, oh. Ang gaganda ng ano niya, ang gaganda po ng brand. Dito kasi mga idol, yung mga tinatapon talaga nila mga ukay-ukay, mga branded po, may mga pangalan talaga. Shein, Max, ano pa ba? Divided. Ito. Ito Shein din, no? Oh. Mga pambata pala talaga lahat. Oh, palda. Pwede kay Bibi to, ah. Oh. Pwede sa anak ko to, oh. Brand po niya ay made in Kuwait pala ito. Made in Kuwait yung brand niya. Ang ganda, oh. Ang dami. Oh, tingnan niyo yung mga brand niya. Oh, next. <laughs> Next, next. Oh, red tag. <laughs> Grabe mga okay-okay na po ito mga idol ba? Ano to? Juniors. Brand ba yun? Juniors nakalagay. Grabe. Talaga naman. Swerte ang ano, swerte ang mabigyan nito. <laughs> Oh, oh. <laughs> Picture muna tayo, picture, picture. Picture muna tayo para ipopost natin sa Facebook. Yan. Ipopost natin sa Facebook yan. Talaga naman. Juniors. Ah, Juniors. Ano, brand din pala yon yung Juniors. Mga ano talaga, karamihan, mga pangbata. Ngayon, ang gagawin po natin ito mga idol, kasi tayo po ay nagpaparapol. Ang gagawin po natin ito, hahatiin natin sa dalawang box. Kasi ang ipaparapol po natin sa susunod na buwan ay dalawang box. Kaya ang hatiin natin to para yung iba magkaroon din, di ba? Juniors. Wala man tayo makuha na ito para sa atin. Puro man pang bata. <laughs> LC Waikiki. Oh, oh, di ba? LC Waikiki. Waikiki talaga. LC, ano to? Kaganda. Grabe. Oh. Oh, ano natin to? Alam nga bang isa-isahin natin to. Oh. Ito pa, oh. Ang ganda, oh. Brand. Tageng! Oh. Brand. CN. <laughs> Swerteng mabigyan nito. Saan ka pa? Tageng! Oh. CN ulit. Diba? Ganyan lang. Ganun lang ang mga ukay-ukay dito. Kaso wala tayong makuha ng juniors. Ngayon lang ako nakano na brand din pala yung juniors.
Akala ko juniors na damit. LC Waikiki. O, baka sabihin nyo naman eh, nagsinungaling ako, gumagawa-gawa ako ng ano, pangalan. <laughs> Ito ano, M&S. O, di ba? Kita nyo na, pinakita ko na sa inyo ha. Ah, grabe naman ko kayo okay na to. Maliliit man, hindi na naman pwede sa bibi ko to kasi medyo malaki naman ang bibi ko na. Ano naman ah, 8 years old naman ah. Thank God. Ito. Oh. Ito, pwede rin kay bibi to. Kaso lang, pamimigay natin to. Made in China. <laughs> Meron din pala ano, meron din pala ang made in China. Hatiin natin to ha. Hatiin natin to. Mga shirt, grabe ang dami oh. Sa katerba. Ah, wow. Grabe. <laughs> Oh, ilalagay natin to dito sa plastic. Diyan natin ilagay to. Dito na rin. <laughs> Ibabalik ko na rin dito. Ah, medyo maganda naman eh. Grabe talaga mga idol, oh. Gaganda oh. Oh. <laughs> Gabundok. Ah. Hatiin natin to ha. Para yung iba magkaroon din. Isasama naman natin to sa ano, sa parakol. Grabe. Tegeng. Huh? LC Waikiki. Grabe mga brand to. Ito. Mga pang ano talaga, jogging pants karamihan. <coughs> Ay, Junior. Wala man ako makuha na para sa akin. <laughs> Ito, uy. Medyo maganda to ah, malaki to ah. <coughs> Ay. Pwede kay Mrs. to. Primarks. Oh, grabe, Primarks oh. Tingnan niyo yung brand. Oh, ay yung damit. Long sleeve. Pero siyempre, tulad ng mga sinabi ko, ito ay pamimigay natin. Tapos ito, damit. Meron din pala mga malalaki. Brand ito. <laughs> Adik talaga tayo dito sa ano eh. Adik talaga tayo nito sa brand ba? <laughs> Primarks din. Oh. Ano pa? Baka meron pang mga malalaki dyan. Dami ah. Puro Primarks ah. Ito. Oh, ang cute oh. Ganda. Talaga naman. <laughs> Mapasana all ka na lang. Mga branded pa. Sana susunod sa Sabado, meron din tayo makuha nito ulit. <laughs> Okay. Hatiin natin to ha.
Hatiin natin to para yung iba magkaroon. Ah! Grabe. Pipilian ko sana eh. Magaganda man. Magaganda kaya wag na. Bahala na kayo mamili dito. Ito. Ito. Tingnan natin. Hop! Uy, kapa. Oh, kapa. Si kapa, kapa. Si kapa, kapa. Sa mga apo nyo, pamangkin nyo, di ba? Pinsan nyo, diyan nyo bigay. Puno. Ang isang plastic. <laughs> Grabe ang. Wow! Yo! <laughs> Puno na ang aking room. Dito natin ilagay. Para. Yan! Yung sapatos, mga sapatos natin. Ito ay mga pamingwit. Yan ka lang. Tapos to, tapon natin to. Siyempre. Yan. Grabe. Oh, sa mga nagtatanong dyan kung ano ba daw trabaho ko dito sa abroad. Ito, papakita ko sa inyo yung mga ginagawa ko dito sa bahay, di ba? Para makita ng iba, kasi ang dami kasi nagtatanong mga idol. <laughs> Idol, ano ba talaga trabaho mo dyan? Bakit lagi kang namumulot? Kasi ang pamumulot ko mga idol, ano lang po yun pag Sabado. Lumalabas ako ng Sabado ng hapon, tapos namumulot ako. Tapos papamimigay ko rin sa inyo, paparapol din natin yun. Diba? Ganito muna yung ginagawa ko dito pag umaga. Kunting linis lang. Simple lang ang trabaho ko dito. Marami akong trabaho dito pero magaan. Lalagay lang yung mga pinagkainan. Diba? Tapos ngayon, ang gagawin naman natin ay yung mga tapos na, pupunasan, tapos ibabalik natin dun sa mga tamang lagayan, kung saan man yan siya nakalagay. Ganun.
Yan. Tapos meron din tayo dito. Yung dito sa loob ng machine. Ito naman ay hindi pa natin napaandar pala. Okay. Ito puno oh, yung machine. Hindi pa napaandar. Kailangan ayusin muna natin to para papaandarin natin. Hindi maganda ang paglagay ng mga gamit. <laughs> Hindi nila alam paano paglalagay. Kaya dito, hindi mo na kailangan manumanuhin pa to. Kasi meron naman siyang machine. Bahala na yung machine dito. Diba? Ganun lang po. Basta ayusin lang natin paglagay. Mga mangkok eh. Tapos yung mga ganito, yan, sandok. Tapos mga kutsara. Kailangan nakakamada ng maayos. Yan. O, ganito lang. Tapos meron siya dito ano, lagayan siya ng sabon. Ayan oh. O, yan, sabon niya. Tapos dito may sabon din, liquid. Tapos doon sa ilalim, meron siyang lagayan ng asin. Ito. Yan. Yan, lagayan po ng asin yan. Ano nangyayari dito? May toothpick pa. Ganun lang. Tapos ngayon, paandarin na natin to para mamayang hapon maibalik kasi 3 oras po yan, no? Di ba? 3 hours and 15 minutes. Yan yung tagal niya bago matapos. Tapos ngayon, ang gagawin natin, ay mayroon pa pala. Di ba? Hayaan mo na, hugasan ko na lang ito. Hugasan ko na lang ito. At tayo naman ay kakain, gagamit. Meron tayong isda. Ito ay lulutuin natin. Sasabawan natin. Ito yung nabingwit namin ni Ka-Angel nung nakaraan na namingwit kami. Yung iba, pinamigay ko sa mga kababayan din natin dito. Tapos ito, dito natin ilalagay ito. Uy, ang dami ko kayang napulot ng mga ganito mga idol. Ang dami ko mga napulot ng ganito. Mga gamit ng ano to, gamit ng mga Kuwaiti. Di ba?
Pakulo tayo ng tubig para mabilis siya. Ito yung nalagay natin, luya, sibuyas, at saka kamatis. Lagyan pala natin ng ano yan, ng Knorr cubes para malasa ang ating <laughs> isda. <laughs> Tapos ang nilagay natin Knorr cubes, manok. <laughs> Lulutuin natin isda. Ay wala. O, di ba? Bitchin. Para maging malasa na siya. Gusto ko, pag ako nagsabaw, marami. Mahilig po ako sa sabaw mga idol. <laughs> Ubos. Diba? Yan. Pakukulaan lang natin. Siyempre, lagyan na rin natin ng asin yan para malasa. Black pepper. Yan. Durog. Oh. Kunti lang. Tapos, lagyan natin ng sili para may konting anghang. Diba? Siyempre, lagyan na rin natin ng pamintang durog yan. Oh, ay, pamintang buo pala. Sorry naman. Tako lang. <laughs> Oh, antay na, kulang pa nga oh. Dagdagan pa natin na ng sabaw. Gusto ko yung maraming sabaw. Yan. Yan. Ano yan? Lagay na natin tong isda natin. Oh, laki oh. Ano to? Yellowtail. Tapos to, yung mga bugaong na. Bale, apat na maliliit. Isang malaki. Tapos ang kakain yan, ako lang mag-isa. <laughs> Siguro, mga dalawang araw natin ulam to. Meron din tayong, ito, repolyo. Isasama ko na yan dyan. Kasi yung isda, mabilis lang maluto. Yan. Sama natin yan dyan. Para masarap. Masarap yan pag may garbage. Manamis-namis. Wala man tayong malunggay, alugbati, dahon ng sili. Wala man. Kaya okay na to. Repolyo. Pakuluan lang natin yan dyan. Tsagang! Yan, kumukulo na oh. Ngayon, titikman natin yung sabaw. Kung ano lasa. Sarap! Manamis-namis! <laughs> Manamis-namis, gawa nung repolyo. Kain na tayo. Gutom na ako eh.
Okay, mag alas 10 na ng umaga. Yun, yung kanin natin, bahaw. Yung masarap. Bahaw, tapos mainit yung ating sabaw. Yummy talaga, diba? Ito, tapos repolyo. Wow! Kasi naisda natin. Kasi ilalim yun eh. Op. Huwag yan, malaki. Huli na natin yung malaki. Hanapin natin yung mga maliliit. Ito. Yun. Sarap. Sarap ng ating ulam. Lagyan natin sandok yan. Ako lang naman kakain yan eh. Hindi naman yan sila kumakain ng ganito. Solo kain natin ngayon mga idol. Okay. Kain po. Kain tayo. Sarap ng ating ulam. Dito, minsan lang tayo nakakakain ng isda pag tayo ay namimingwit. O kaya, bigay ng mga tropa natin. Ganun lang po. Diba? Kain tayo. Sarap. Sabaw pa lang talaga. Ulam na. Ah. Ah. Tapos medyo konting anghang. Di ba? Laki ng ating ano, repolyo. Ah. Ah. Yan, maraming maraming salamat mga idol. Ingat po kayo palagi dyan. Bye bye. Peace out.